Hello guys, ito yung mga paninda namin dito. Paninda ko. Paninda namin ng aking pamangkin. Ng Shein. Ito po, mga short. Mga short po yan, tag ninety pesos lang po dito. ninety pesos lang bintahan namin. Tapos yung mga polo shirt, mga t-shirt, is ninety pesos din po. Ang mga long sleeves po, ayan, mga long sleeves, one hundred forty lang po. Ito po, magaganda mga tela, magaganda ang mga design. Ito ninety pesos lang din po to. Mga ninety ninety lang po dito. Ito yung mga paninda kami dito. Shein po yan, Shein. Ayan po, oh, ninety pesos lang yan. Ang dami. Ayan, mga palda. Ito, oh, mga square pants, one hundred forty. Mga t-shirt. Ayan, t-shirt. ninety pesos lang. Yan, oh, mga nine, mga magaganda. Shein products po. Shein po yan. Ito, oh. Ayan, oh, mga Shein po yan. Ayan. Ito, oh, magagandang mga t-shirt is ninety pesos lang. Ayan, mga paninda namin dito. Ayan, oh. Ayan. Ayan po, oh. Ayan, Shein po. Shein. Shein. Na, Shein po. Dito po yan sa Cavite. Ito po, oh. Dito po yan sa Cavite. Ito, ninety pesos lang po. ninety pesos. Ito is two hundred fifty. Varsity, varsity na t-shirt. Varsity na jacket is one, two hundred fifty lang po. Ito po, tag eighty. eighty po yan. Ayan, pang kids po yan, eighty. Tapos, ang aming pantalon, it's denim. Denim pants is one hundred eighty. one hundred eighty lang po. Tapos, ang short na maong. Ayan ang short, oh. Tag one hundred fifty. Tapos, mayroon po kami mga dress dito. Ayan, oh. Mga square pants is one hundred forty lang. Mga square pants, one hundred forty. Square pants, one hundred forty. Ayan, ito mga dress namin. Ayan ang mga dress, ang gaganda. Shein po yan, Shein products po yan. Ayan, oh. Shein is one hundred fifty lang po dito. one hundred fifty, one hundred fifty lang. Ayan.
Ito yung mga dress po ng Shein. Ito ang gaganda. Ayan. Sa mga sexy dyan at saka mga chubby-chubby. Dito lang po. Dito lang po. Gaganda ng mga damit dito namin. From direct to China po kami dyan. Direct to China. Pwede rin po mag-orders. Mga orders one hundred pieces. Depende po kung ilang piraso orderin mo. Ayan, oh. Yan, mga dress po yan, mga dress. one hundred fifty. Ito, magaganda, oh. Ayan, oh, ayan, yan. one hundred fifty lang po yan. Ayan ang mga jacket. Ang jacket, two hundred fifty. Varsity, ito, one hundred fifty. Ayan. Ayan ang paninda namin dito. Ito po, ninety pesos lang. Mga blouses. Ayan, oh, mga blouse. Ayan. Magaganda. Magagandang mga blouse. Ayan. Ayan. Yan, oh, simple-simple lang. Pero magaganda. Shein po yan, Shein. Ayan, oh, may tatak na Shein. Ayan, Shein. Ang Shein po yan. Direct from China. Ayan, oh, ninety pesos lang dito, ninety pesos. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Gaganda. Magaganda ang tela. Ang ganda pa ng mga tela. Ganda pa ng mga design. Diba? Ayan, oh, maganda, oh. ninety pesos lang yan. Ito, varsity jacket. two hundred fifty. Iba, ibang kulay. May red, may black, may orange, may green, may lavender, may red siya, may pink din. Ayan, oh. Itong short, ninety lang din po yan. Ayan, mga short, ninety. Leather jacket is one hundred fifty at two hundred fifty. Mga short is ninety lang po yun, oh, mga short, oh. Kaganda, mga bagong bukas po to. Mga bagong bukas, bagong dating na mga short. Ayan. Ayan, oh, ang gaganda.
Ganda ng mga short. Mabenta dito puro short, t-shirt, at saka jacket. Ito, one hundred forty lang ho, one hundred forty. Yan, magaganda. Magandang mga jacket. Ayan, mga, mga trousers, square pants, one hundred forty. Ayan, mga square pants yan. Ayan. Ayan, mga square pants to, oh. Gaganda ng mga kulay, gaganda ng mga design. Dito lang po sa shop ng aking pamangkin. Dito, ako lang po nagbabantay dito. Ayan oh, bundle-bundle po ang mga orders dito. Ayan, mga stock yan. Maraming stock, maraming orders. Ayan oh, punong-puno yan dyan oh. Yan. Puro na yung mga ano yan, may mga orders yan. Ayan. Bells, bells ang mga orders. Ayan. Ayan oh, mga stock yan. Hanggang doon sa loob ng bahay. Puro stock yan. Ayan oh. Ito magandang short. Maganda pa ng mga tela. Ito oh. Ganda ng mint green. Ganda pa ng mga kulay. Ganda pa ng mga design. Ayan oh. Yan. Yan. Mga gray. Mga t-shirt. Mga sportswear. Mga shirt. Mga polo. Yan, ganyan. Ang polo, one forty, uh, ninety lang po ang polo. Ang long sleeve, one forty. Ang t-shirt is ninety. Shirt is ninety. Yan lang po. Bye-bye.